Good morning, Teacher Althea. Good morning, classmates. It's nice to see you. Mabuhay. Meron di tayo. There.
Ipinapakita nila ang pagiging responsableng mag-aaral sa loob ng
Lugar.
paaralan or silid-aralan.
Swaza.
Ipinapakita ng unang pangkat ang dula-dulaan ng pagiging isang responsableng mag-aaral.
Number 1. Nagtatapos ang aming dula-dulaan. Pinapakita po namin ang responsableng bata.
Mag-aaral sa loob ng silid-aralan. Para sa group 1. Thank you. Ang grupo. Ang pangalawang grupo ay poster ang kanilang ginawa para sa na nagpapakita ng isang batang responsable. Or Inog, sit down. Kinakita na ka. Sige, bumati muna. Magandang umaga sa lahat.
Magandang umaga sa lahat.
Kami po,
Ang grupo sa grupo.
Grupo sa grupo.
Ang aming ipapakita sa inyo
Ay isang poster ng
isang poster ng
ano yan?
Bulaklak. Bulaklak.
Si Bulaklak.
Poster namin.
Ano yan?
Poster namin.
O ano yan? Isang bata na
Isang bata na nagbibisbis ng bulak.
Nagbibisbis
Ng bulak. Ay na
Isang bata
isang bata
na nagdidilig
nagdidilig ng bulak.
Bulaklak at halaman saan?
Bulaklak Sa labas ng eskwelahan.
Sa labas ng silid-aralan. Classroom man. Estudyante man yan siya. Sa loob ng paaralan man, ha? Pagiging responsableng bata sa loob ng paaralan. Okay, thank you. Yun lang. Okay, palakpakan natin sila.
Ating tunghayan ang rap na ginawa ng pangatlong grupo. Okay, doon sa harap ka.
Magandang araw po sa lahat. Kami po ang pangatlong grupo.
Ito po ang aming rap. Okay. Classmates, lights, camera, action.
Lights, camera, action!
Okay, go. Sing na. Ay, wait lang. Oh.
Ako ay matapang na bata. Sa amin ako ay responsable. Sa aming paaralan ako ay isang bata matapang at hindi ako natatakot sa mga klaseng hindi matakot ka. Ako ay mahal ng Diyos kasi ako'y kanyang pinagtanggol.
Yo, yo, break it down, yo. <laughs> Yun na, tapos na. Okay, balik na dito, Relian.